Alam nyo ba, may isang bagay na tahimik na naghihintay sa iyong ref ngayon, mukhang harmless, at baka ilang taon mo na itong iniinom. Pero pagtungtong mo ng anim na po, maaaring ito ang dahilan kung bakit ka laging pagod, naninigas ang mga kasukasuan, o tumataas ang panganib ng heart problems nang hindi mo namamalayan. Ayon sa isang malawakang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang ilang karaniwang uri ng gatas na madalas itinuturing na healthy ay direktang naiugnay sa mas mataas na inflamasyon, mahinang buto at mabilis na paghina ng memorya sa mga matatanda. Ang problema? Hindi lang kung anong gatas ang iniinom mo, kundi kung ano ang epekto nito sa iyong katawan habang tumatanda ka, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Alam ko, komportable ka sa iyong morning na inuming gatas, ang sarap sa pakiramdam, nakakamiss ang alaala at parte na ng routine mo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na sa isang simpleng pagpalit lang, mapoprotektahan mo ang puso mo, mas magiging malakas ang buto mo at mas gagaan at gaganahan ka sa araw-araw? Hindi natin maiiwasan ang pagtanda. Pero ang pakiramdam na malakas, balanse at kontrolado ang katawan, iyon ay pwede mo pa ring piliin araw-araw. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang apat na uri ng gatas na dapat iwasan ng mga seniors over anim na po at ang apat na masustansyang alternatives na makakatulong para bumalik ang energy mo, gumanda ang digestion, at maging mas maayos ang tulog at memorya mo. At isa sa mga good milks na ito ay sobrang overlooked. Baka nga hindi mo alam na may ganito pala. Pero ayon sa science, nakakabawas ito ng inflammation at nakakaprotekta sa utak. Kaya stay with me hanggang dulo. Heto ang unang gatas na mukhang harmless, pero posibleng naglalagay sa puso mo sa panganib araw-araw. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Whole milk smooth, creamy, at siguradong nagdudulot ng nostalgia. Yung tipong bumalik sa alaala ang childhood breakfast mo o yung mainit na baso bago matulog. Pero para sa mga edad anim na po pataas, ang whole milk ay unti-unting nagiging isang silent threat sa iyong puso. Isang baso lang nito ay may taglay na higit apat na punto limang gramo ng saturated fat, Mukhang maliit na bagay, pero ayon sa mga researcher, sa mga matatanda, ang regular na pag-inom nito ay nagdudulot ng labing walong porsyentong pagtaas ng risk ng cardiovascular disease. Habang tumatanda tayo, natural na tumitigas ang mga arteries at bumagal ang metabolism. Ibig sabihin, hindi na kasing efficient ng dati ang katawan natin sa pagproseso ng fats. Kaya tuwing umiinom ka ng whole milk, parang dinadagdagan mo ng hindi namamalayan ang pressure sa puso mo. At pagtagal-tagal, ramdam mo ang epekto. Maaaring hirap sa paghinga kapag naglalakad o biglang mabigat ang dibdib na hindi mo maipaliwanag. Madaling isisi sa edad, pero madalas, ang diet mo pala ang nagpaparamdam sa iyo sa ganitong paraan. Hindi lang yan. Mataas din sa calories ang whole milk, na mas lalong nagiging problema habang bumababa ang muscle mass at humihina ang mobility. Kahit konting dagdag sa timbang, mas lalong mabibigatan ang mga tuhod, balakang at likod mo. Dagdag pa, tataas ang risk mo sa type two diabetes at mas lalong hihina ang kidney function. At ito pa, maraming seniors ang nagiging lactose intolerant nang hindi nila nalalaman. Kaya posibleng ang glass of milk na inakala mong nakaka-relax ay siya palang dahilan ng bloating o stomach issues mo. Ang akala mong comfort, stress pala sa buong sistema mo. At dahil mas naghihirap na ang puso, digestion at joints mo pagtanda, baka oras na para i-let go ang whole milk at palitan ng mas healthier na alternative. Ngayon, lumipat tayo sa susunod at masakit to kasi nakabalot ito sa tamis at alaala ng nakaraan. Number two. Sweetened condensed milk. Ang maliit na lata na yan ay maaaring magpabalik sa iyo sa mga masasayang family holidays, sa rich desserts, o sa creamy timpla ng umaga mong kape. Pero sa ilalim ng tamis nito, may nagtatagong panganib. Isang kutsara lang ay naglalaman ng halos sampung gramo ng added sugar. At aminin natin, sino ba ang naglalagay lang ng isang kutsarita? Ayon sa Journal of the American Medical Association, ang mga diet na mataas sa added sugar ay direktang naiuugnay sa paghina ng memorya at cognitive function ng mga matatanda. Kaya nga may mga researcher na tinatawag na ang Alzheimer's bilang type three diabetes. Kapag kumain ka ng concentrated sugar tulad ng condensed milk, biglaang tumataas ang blood sugar mo. Nag-overdrive ang pancreas mo at sa paglipas ng panahon, ang strain na ito ay hindi lang sa metabolism mo, pati na sa utak mo. Napapansin mo bang mas madalas ka nang makalimot sa maliliit na bagay? Parang laging clouded ang isip mo o mas pagod kahit walang ginagawa? Hindi lang yan simpleng senior moments, maaaring senyales yan na ang sugar ay nakakasagabal sa clarity ng pag-iisip mo. At ang condensed milk, sa kabila ng comforting appeal nito, ay isa sa pinakamalala sa lahat. Hindi lang yan, masama rin ito sa tiyan mo.
Ang malapot at matamis na texture nito ay nagpapabagal ng digestion, nagdudulot ng bloating, kabigatan, at pakiramdam na parang laging sluggish. Bumababa ang energy mo, nagkakaroon ng disruptions sa tulog mo, at parang mas nahihirapan ka sa mga bagay-bagay. Pagdating naman sa puso, ang sugar ay nagdudulot ng inflammation sa mga arteries at nagtataas ng triglycerides. Unti-unting sumisira sa mga blood vessels at naglalagay sa iyo sa mas mataas na risk ng stroke. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number three, rice milk. Sa unang tingin, parang safe choice ito. Plant-based, dairy-free, at mukhang perfect para sa mga seniors na hindi hiyang sa lactose. Pero heto ang katotohanang hindi sinasabi sa iyo. Ang rice milk ay maaaring isa sa pinakamalalang options para sa mga matatanda. Gawa ito halos lahat sa white rice at tubig at bagamat mukhang harmless, ang iniinom mo pala ay isang basong halos walang sustansyang kailangan ng katawan mo. At may taglay pa itong mga bagay na siguradong hindi mo kailangan. Una sa lahat, halos walang protein ang rice milk. Isang baso nito ay karaniwang may less than isang gramo lang ng protein. Para sa mga edad animnapu pataas, malaking problema ito. Natural na humihina ang mga muscles natin habang tumatanda. Tinatawag itong sarcopenia. At kapag kulang sa protein, mas mabilis pang humina ang lakas, balanse, at mobility mo. Baka napapansin mong mas mabilis kang mapagod or mas nahihirapan ka ng tumayo mula sa upuan. Iyan ang paraan ng katawan mo para magsabing kailangan niya ng support at hindi ito maibibigay ng rice milk. Pero heto ang talagang delikado. Ang rice ay sumisipsip ng arsenic mula sa lupa, isang toxic heavy metal. At kapag ginawang gatas ang rice, mas nagiging concentrated ang arsenic na ito. Ayon sa isang report mula sa Consumer Reports, ang long-term exposure sa inorganic arsenic mula sa rice-based products ay maaaring magdulot ng kidney damage, liver stress, at mas mataas na risk sa cancer, lalo na sa mga matatandang may mahihinang organs na. Mas masahol pa, mataas ang asterisk glycemic index ng rice milk. Mabilis nitong pinapataas ang blood sugar kahit pa dairy-free ito. Pwedeng maging disastrous ito para sa mga seniors na may pre-diabetes or type two diabetes. May mga brand pa na nagdadagdag ng sweeteners na ginagawang isang blood sugar bomb ang supposedly light na gatas na ito.
Kaya habang nakalagay ang label na healthy sa rice milk, ang totoo, kulang ito sa mahahalagang nutrients at may dala-dala pang hidden risks na hindi kailangan ng katawan mo, lalo na ngayong edad mo. Pero may mas malala pa. Ang susunod ay maaaring nakatago sa ref mo ngayon at mas tuso pa ito. Number four. Flavored plant-based milks. Sa unang tingin, mukhang healthy choices ang mga ito. Almond milk na may vanilla, oat milk na may chocolate, or coconut milk na may added flavors at vitamins. Pero kapag binaliktad mo ang label at tiningnang mabuti, lalabas ang katotohanan. Marami sa mga ito ay walang iba kundi matatamis na inumin na nagpapanggap. Karamihan sa mga flavored milk na ito ay may sampu hanggang labinlimang gramo ng added sugar bawat baso. Halos kapareho na ng isang lata ng soda. At kung iniisip mong mas healthy ang mga terms tulad ng fruit juice concentrate or cane syrup kaysa sa asukal, nagkakamali ka. Hindi naiiba ng katawan mo ang mga ito. Pareho pa ring tumataas ang blood glucose mo, nag-o-overwork ang pancreas mo, at tumitindi ang inflammation sa utak at mga kasukasuan mo. Ayon sa isang pag-aaral sa neurology, ang mga matatandang madalas kumain ng added sugar ay may mas maliit na brain volume at mas mahina ang performance sa memory tests. Hindi lang ito usapin ng diabetes o timbang. Ang asukal ay unti-unting nagbabago kung paano gumana ang utak mo at hindi sa magandang paraan. Pero hindi lang asukal ang problema. Ang mga flavored milk na ito ay madalas ding may artificial gums, thickeners, at emulsifiers. Lahat idinagdag para maging creamy at matagal mapanis. Para sa sensitive na digestive system, lalo na pagtanda, ang mga additives na ito ay maaaring magdulot ng bloating, irregular bowel movements, at makagulo pa sa hormone balance. May mga brand pa nga na gumagamit ng synthetic vitamins na hindi kayang i-absorb ng katawan mo. Kaya habang nakasulat sa packaging na fortified, kaunti lang ang nakukuhang benepisyo ng katawan mo. At ikaw ang magdudusa sa huli sa pamamagitan ng brain fog at inflammation. Kaya bago ka mag-stock ng mga healthy milk alternatives na ito, magbasa muna ng labels ng mabuti. Ang tunay na healthy choice ay yung simple, unsweetened, at walang mga hidden ingredients na pwedeng magdulot ng mas malalang problema sa kalusugan mo sa long run. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo.
Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. At ngayon, ang apat na pinakamagandang milk alternatives para sa mga senior. Ngayong alam na natin ang apat na uri ng gatas na dapat iwasan, oras na para magbago ng direksyon dahil dito napapasok ang mas masaya at masustansyang bahagi. Tara, tingnan natin ang apat na matatalinong pagpipilian ng gatas na tunay na nakakatulong sa kalusugan ng mga nakatatanda. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number one. Unsweetened Almond Milk. Ang paboritong low-calorie option. Ang almond milk ay isa sa pinakamagandang alternatibo para sa mga senior na naghahanap ng masustansya ngunit magaan na option. Mababa ito sa calories at saturated fat pero mayaman naman sa vitamin E, isang malakas na antioxidant na nakakatulong protektahan ang mga cells laban sa oxidative stress. Ang maganda pa, natural itong lactose-free kaya perfect para sa mga may lactose intolerance. Piliin lang ang unsweetened na bersyon para maiwasan ang added sugars. Number two. Soy Milk. Ang protein-packed alternative. Kung naghahanap ka ng plant-based milk na may halos kaparehong protein content ng cow's milk, ang soy milk ang sagot. Ang bawat baso nito ay naglalaman ng pitong hanggang siyam na gramo ng complete protein. Mahalaga para mapanatili ang muscle mass at strength habang tumatanda. Mayroon din itong phytoestrogens na maaaring makatulong sa bone health at heart health. Siguraduhin lang na pumili ng fortified na bersyon para sa extra calcium at vitamin D. Number three. Oat milk. Ang heart-healthy choice, ang oat milk ay isang mahusay na option lalo na para sa mga may concerns sa puso. Natural itong may beta-glucans, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong magpababa ng bad cholesterol levels. Mababa rin ito sa saturated fat at may moderate amount ng fiber na makakatulong sa digestion. Dahil medyo mataas ito sa natural sugars, mas mainam piliin ang unsweetened na variant. Number four. Unsweetened coconut milk. Para sa mga senior na gustong mag-maintain ng healthy weight, ang coconut milk ay isang magandang pagpipilian dahil sa medium chain triglycerides, M C Ts, na nakakatulong sa brain function at energy levels. Bagamat mas mataas ito sa saturated fat kumpara sa ibang plant-based milks, ang mga healthy fats nito ay madaling i-metabolize ng katawan. Piliin ang unsweetened na bersyon at i-moderate ang consumption para sa pinakamainam na benepisyo.
Ang pagpili ng tamang milk alternative ay maaaring maging malaking tulong para mapanatili ang overall health at well-being habang tumatanda. Ang mahalaga ay pumili ng option na akma sa iyong nutritional needs at health condition. Maaaring mag-experiment sa iba't ibang choices hanggang sa mahanap ang pinakaangkop sa iyong panlasa at pangangailangan ng katawan. Sa yugtong ito ng buhay, ang bawat maliit na desisyon ay may mas malaking epekto. At ang simpleng bagay tulad ng gatas na isinasalin mo sa umagang kape mo. Hindi na ito basta kinaugalian lang. Ito ay maaaring nakatutulong para manatiling malakas at independente ang iyong katawan o unti-unting sumisira dito. Ngayon, natutunan mo ang tungkol sa apat na karaniwang gatas na maaaring lihim na sumisira sa puso, mga kasukasuan, digestion, at maging sa memorya mo. Ngunit mas importante na tuklasan mo rin ang apat na simpleng kapalit. Apat na tahimik, ngunit makapangyarihang pagpipilian na maaaring magpatibay ng iyong mga buto, magprotekta sa iyong utak, magbigay ginhawa ng walang kompromiso. At ang magandang bahagi, hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng biglaan. Magsimula ka lang sa isang maliit na pagbabago. Bukas ng umaga, baka subukan mong uminom ng fermented soy milk imbes na yung dating whole milk, o baka lagyan mo ng kaunting almond milk ang tsaa mo, alam mong pinapalusog mo ang puso mo habang umiinom. Karapat-dapat kang makaramdam ng gaan, malinaw na pag-iisip at kontrol, hindi lang ngayon, kundi sa araw-araw. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang isuko ang mga paboritong gawain. Ito ay paggawa ng mga gawain ng mas matalino. At kapag pinili mo ang mga pagkaing tunay na sumusuporta sa iyo, ang iyong katawan at kaluluwa ay magpapasalamat sa mga paraang hindi mo inaasahan. Para sa malalakas na buto, malinaw na pag-iisip at mas magandang bukas, nagsisimula sa kung ano ang nasa iyong tasa ngayon. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.